Oh, yan guys. Ang daming bunga ng nag-iisang punong ito, oh. Grabe. Mm. Kaya may mga konting hinog-hinog na. Pwede na natin kainin yan. Yan ay doco. Yan ay matamis guys. Oh, kahit ganyan green na yan, pwede na siyang kainin. Oh, diba? So matamis na to. Kaya lang mabuto to, pero matamis yan. Ah, daming bunga. Oh, ayan guys, oh, puno pa rin yan ng mga lansones. Ang daming bunga. Yun ang makaliban. Mm-hmm. Ang tamis kahit green pa. Mm, dami doon pala sa taas, oh. Aray ko, napatakan tuloy ako ng... Ayan, oh. Kita nyo? Ayan, super dami nung sa taas. Hinog na. Ayan, ito yung nag-iisang puno na ito yung pangkain lang daw namin. Ayan, thanks for watching guys!